Huwag munang scroll ang uh, video ito. Ibigyan ko lang kayo ng tips na pwede ninyong uh, maging diskarte para hindi kayo agad maubusan ng uh, gulay gaya ng uh, tanim na sitaw. So ang gagawin ninyo para hindi kayo maubusan, ang magandang diskarte na ginagawa ko ay habang uh, nag uh, namumulaklak na ang sitaw, ay kailangan ay magtanim ulit tayo ng kasunod kagaya dito, no? So, itatanim po natin, taniman po natin ng kasunod habang namumulaklak pa lang siya para hindi agad-agad maubusan. So ito po ang uh, aking diskarte para hindi tayo maubusan ng tanim na sitaw o anumang gulay na ating itanim sa ating gulayan. So ang gagawin natin ay bubutasan po natin na isang dangkal ang pagitan para dito ilagay ang mga buton kasunod ng ating tanim na namumulaklak na, kagaya ng aking mga tanim na sitaw na ito. Yan. Namumulaklak na siya. Yan. Namumunga na. So kapag nagsimula na siya magbulaklak ng bunga, kailangan magtanim na agad tayo ng kasunod para hindi tayo maubusan ng sitaw na ating i-harvest. So tigdadalawang uh, buto lang bawat isang uh, butas ang ating ilalagay para mas maganda ang uh, sibol ng ating tanim.